Maligayang pagbabalik sa aming YouTube Star Pulse Z Philippines, ang iyong tunay na mapagkukunan para sa pinakabago at pinakamainit na balita sa entertainment sa bansa. If you're new here, don't forget to hit that like button, subscribe, and ring the notification bell para updated ka sa mga trending na balita. Even a beauty queen like Miss Universe 2018 Catriona Gray has had her fair share of skin struggles. From sensitive skin to acne breakouts, she knows firsthand how overwhelming skincare can be. I think I only realized that I had sensitive skin later in life. It was a challenge at first kasi ang daming products na ini-market sa amin. But with awareness, I educated myself and found what really works for me. Bilang laging on the go, kailangan ni Catriona ng routine na simple pero epektibo. Sa halip na mag-eksperimento sa mga uso o walang taros na pagsunod sa mga influencer, tumutuon ako sa mga produktong sinubok ng dermatologist. Relihiyoso kong ginagamit ang Cetaphil sa loob ng 4 hanggang 5 taon na ngayon at nakuha ko pa ang aking pamilya dito. Ang kanyang go-to na produkto. Isang magiliw, suportado ng agham na panlinis na gumagana para sa lahat ng edad. Catriona, ang paghahanap ng tamang produkto ay maaaring napakalaki, ngunit ang susi ay makinig sa iyong balat at manatili sa kung ano ang gumagana. Like many women, I break out around the time of the month, especially around the chin. It's hormonal and it can happen even before important events. Naalala ko nung nag-compete ako sa Miss Universe, may breakout ako that time. Ang kanyang solusyon? Isang maaasahang spot treatment tulad ng Benzac upang makatulong sa mga breakout. I just decide to stick with my skincare routine and apply a spot cream when needed. But at the end of the day, people will remember how you made them feel, not blemish on your skin. Napakadaling magmarka ng aking balat, kaya ang pag-iwas ay susi para sa akin. Mula nang gumamit ng tamang mga produkto ng pangangalaga sa balat, napansin ko ang isang malaking pagpapabuti. Kapag naglalakbay, ang kanyang skincare routine ay bahagyang nagbabago. Kung siya ay nasa mas malamig na klima, pinipili niya ang isang mas makapal na moisturizer. Ang hydration ay mahalaga para mapanatiling balanse ang aking balat. Kung maaari akong magbigay ng isang piraso ng payo sa mga nahihirapan sa sensitibong balat, ito ay upang turuan ang iyong sarili. Alamin ang tungkol sa iyong balat at maghanap ng mga produkto na talagang gumagana para sa iyo. Maglaan ng oras, magsaliksik at makinig sa mga pangangailangan ng iyong balat. Ang skincare ay hindi lang tungkol sa kagandahan, ito ay tungkol sa pangangalaga sa sarili. Sundin ang mga tip ni Catriona at hanapin kung ano ang pinakamahusay para sa iyo. Don't forget to like, share, at I-spread ang good vibes. See you in our next video, ito lang sa Star Pulse Philippines. Manatiling buzz!